Ah, ako po si Malu Mendiola. Nakatira po ako dito sa Del Rosario, sa Sulok. Ah, bali po sana, idudulog po namin sana sa lokal na pamahalaan yung problema po namin dito sa aming daan. Ah, masyado na po kasing matagal yung aming problemang to. So sa tuwing tag-ulan, lalo po kaming nahihirapan. Yung mga anak po namin estudyanteng pumapasok, kami rin po na naghahanap buhay, humihingi po kami ng tulong. Tapos yung ilaw po, yung mga poste, wala po silang ilaw. Ah, d- bali, simula po dito sa amin, hanggang dun sa may, dun sa kantong meron, eh, sa, sa kantong kabila, merong isa. Tapos yung ibang poste, wala na po. Eh dun sa dulo, kaya siya nagkaroon sa ngayon dahil po yung mga tao dito nag-effort, bumili ng isang ilaw. Kasi nga daw po dahil pangit yung daan namin. Tawag nga po nila eh, may ilog daw kami dito. Kaya so masisira daw yung kanilang, ewan ko ang tawag po nila doon, uh, sa gulong nila. Kaya gusto po nila dagdagan yung pamasahe. Ibang ka- kapit bari- barangay namin dito na nakikidaan na lang, tinatapunan pa po nila ng basura yung kalsada namin. Lubak-lubak na nga, puro pa basura. Ano po minsan may tinatapon silang nabubulok na hayop. Yung pong amoy, tapos kung ano-ano, may diaper, may plastic-plastic. Kung ayaw po nilang matambakan ng basura sa kanila, bakit sa ibang baryo po nila ginagawa? Nananawagan po kami kung pwedeng bigyang pansin yung aming daan. Talaga pong hirap na hirap na po kami. Napakatagal na panahon na po nito. Ako po si Malu Mendiola, residente ng Del Rosario Sulok, City of San Fernando, Pampanga. Uh, alerto, alisto, kasama ng C L T V thirty-six sa pagbabalita.